So, eto na naman tayo mga kachamba. Kahapon naglakad tayo papunta doon. Dito naman tayo sa side na to. Mamamasyal tayo. Yan, tama-tama. Green. Alam mo naman na sumasabay talaga tayo. Sumusunod tayo sa batas. Pag di tayo sumunod sa batas dito, baka masagasaan tayo dito. Mas maganda maglakad sana doon sa kabila. Mas medyo maluwag. Pero dito tayo napapunta. Mas maganda na to. Nakaharap tayo sa sasakyan. Para kitang-kita natin yung sasakyan pag dumadating. So, ayan. Mga tanim na mga hapon. Malapit lang yung pupuntahan natin. Hindi yung naglalakad-lakad kasi. Kasi bagong kain ako. Tapos masarap na maglakad ngayon kasi hindi na mainit. Presko na yung pakiramdam natin. Hindi katulad nung summer. Grabe. Tawid tayo dito sa kabila. Para mas gusto ko rito maglakad eh. Para mas maganda yung tanawin dito. Tanawin! Oh, nagsisimula na sila mag-ani oh. May inani na silang konti. Ba't konti-unti lang? Ganda ng butil ng bigas dito oh. Lalaki talaga. Ba't kaya nila tinanggal yan? Siguro, ano yan, hindi magandang klase, kaya tinanggal. Tapos dito oh. Diba? Ganda ng bigas nila. Malapit ng anihan. Ayun oh. Nag-ano ng aso. Laki ng aso niya. Ang ganda ng aso. Dito naman, kahapon, nagpunta tayo elementary school. Ito naman nakikita nyo ngayon na building. Yan sa, sa unahan. High school naman yan. Ang ganda ng aso. Oh. Alam nyo, napapaligiran kami ng ganito, yung Koen. Yung kaisha namin, yung pabrika namin. Halos lahat kasi ng barangay dito may ganitong kalaking, hindi naman kung gaano kalaki. Ayan, merong basketball court na uh, maliit na mababa lang, pang bata. Tapos may playground din dito. Ayan, pwede kang magchubibo at kung ano-ano pa. Galing, no? Galing dito sa Japan. Tapos ayan, pwede kang magpahinga dyan, malilim dito. Dito tayo maglalakad ng konti para hindi tayo masyado mainitan. Tapos hindi rin problema kapag sumakit ang tiyan mo o naiihi ka kasi meron ditong toilet. Ayan. Oh. Ganda pa nga ng toilet, bagong pintura. Oh. Dati sa YouTube ko na ano ko na to eh. Na-vlog ko na tong toilet na to. Bago ngayon. Ayan, toilet yan. Aba, iba na nga. Dati stainless, ngayon ceramic na. Wow. Oh, automatic na yung ano.
Kasi ito yung toy. Ba? Maganda na nga ngayon ha. Okay. Hindi lang pala siya basta ano, nirenovate pala. Alam niyo naman ng mga Hapon, pagdating sa toilet, gusto talaga nila malinis. Ganda, no? Hindi mo nasa park lang, tas ang linis-linis niya. Yun nga lang yung upuan, daming ipot. Ayan, oh. So, ayun. Hanggang dito na lang muna tayo ulit at babalik na tayo. Pinasyal ko lang kayo dito. Balik na tayo, ha? Babalik ka rin, babalik ka rin. Oh, meron pa nakaiwan ng sombrero dito, champion, oh. Kaya sa mga bata yun, babalikan niya nila yun. <clears throat> Nung kasing kasagsagan ng init, hindi ako makapag-walking. Eh, gustong gusto ko pa naman yung nagwo-walking. Although, maghapon naman ako mag, nakatayo sa trabaho, pero mas masarap pa rin, iba pa rin yung meron kang walking. Hmm. Bulaklak. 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 Yan. Halika na sa kabukiran at ang paligid ay masdan. Oh. Pero dito Laguna, at tayo ay nasa Karya. Oh, la, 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 la. Para bang ako'y nagbago. O see, okay na. Ayun yung kaisya namin. Babalik na tayo. Okay, okay.